May mga kwento talagang hindi madaling ikuwento. Mga kwento ng pagmamahal na hindi natuloy, ng damdaming pinili nating itago, at ng mga gabing puno ng init pero nauwi sa lamig ng kinabukasan. Dito, minsan mararamdaman mo ang saya, minsan ang kirot, pero laging may alaala na hindi mabubura. Welcome sa M two M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento ng pag-ibig at pagnanasa. At syempre, isang special shoutout kay Angel Passion. Maraming salamat sa palaging suporta at pakikinig. Kaya tara, simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito, Kuya Will, ay isang bahaging matagal ko nang ikinubli sa aking puso. Isang alaala na hanggang na ngayon ay buhay pa rin ang init at lamig sa aking damdamin. Isang karanasang nagbago sa takbo ng aking buhay, kasama ang taong akala ko ay kaibigan lamang, ngunit naging higit pa roon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang R C. Matagal na po akong nakikinig ng mga kwento dito sa inyong channel at labis po akong natutuwa sa mga kwentong ibinabahagi dito. Kahit tuwing weekend lang po ako nakakabisita at nakakapagbabad sa inyong channel dahil sa pagiging abala ko sa trabaho, lagi ko pong inaabangan ang mga post ninyo. Sa kabila nito, Kuya Will, ang mga kwento niyo po dito sa channel ay talagang nakakapagpawala ng bagot at nakaka-inspire sa akin. Dahil dito, naisip ko rin pong ibahagi ang ilan sa aking mga karanasan. Bagamat marami ring ibang magagandang channel na may katulad na content, isa po kayo sa mga pinakamagaling at pinakamaganda ang pagkakagawa. Kaya dito ko po napiling ibahagi ang ilan sa aking mga karanasan. At inaamin ko po, Kuya Will, first time ko mag-share. At papamagatan po natin itong Ang Init ng Gabi, Ang Lamig ng Bukas. Ang kwento pong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol sa aking naging karanasan kasama ang aking kaibigan. Magsisimula ang kwento noong college student pa lamang ako.
Kuya Will, noong panahon ng aming O J T, napunta kami sa isang kumpanya na pag-aari ni Sir P. Si Sir P ay nakilala ko sa pamamagitan ng isa sa mga college instructors namin noong ikatlong taon pa lang ako. Sakto namang naghahanap siya noon ng mga empleyado para sa self-made company niya at nairekomenda ko ng instructor ko na kakilala niya. Doon na nga nagsimula ang lahat. Mabait si Sir P, Kuya Will, mapagbigay, maunawain, at malakas ang appeal din talaga. Yung tipong daddy na medyo malaki ang tiyan pero may karisma at dating. Siya mismo ang nagturo sa akin ng mga trabaho, mula sa mga basic na gawain hanggang sa matutunan ko ang lahat, unti-unti. Wala pa akong isang linggo sa kumpanya, Kuya Will, ay naghanap na ulit si Sir P ng isa pang bagong makakasama. Agad ko naman nirekomenda na kunin ng kaibigan ko. Itago na lang natin siya sa pangalang N. Si N, Kuya Will, ay matagal ko na pong kakilala simula pa noong ikalawang taon ng kolehiyo kami. Isa po talaga siya sa mga taong masasabi kong totoo at maaasahan. Mabait si N, mapagbigay, at matalino rin. Hindi lang siya basta kaibigan, kundi parang kapatid na rin ang turing ko sa kanya. Lagi ko siyang kasama sa mga school activities at sa tuwing may group projects kami, siya yung isa sa mga unang pumapasok sa isip ko na dapat kasama. Kuya Will, madalas po akong pumunta sa bahay nila. Hindi lang para gumawa ng project, kundi para na rin tumambay at makasama sila. Minsan nga po, kahit wala kaming gagawin, dumadaan ako sa kanila para lang makarelax. May kubo kasi sila sa may gilid ng bahay at doon ako madalas nagpapahangin lalo na kapag sobrang init sa bahay namin. Nakakatuwa rin kasi, bukod sa mabait si N, welcome na welcome rin ako sa pamilya nila. Kapag lunch o dinner, hindi na ako naiilang kumain sa kanila. Parang naging extension na rin ng bahay ko yung lugar nila. May mga pagkakataon pa nga, Kuya Will, nakasama namin ang jowa niya. Tatambay lang kami at magkukwentuhan tungkol sa mga nangyayari sa buhay, sa school, o kahit mga simpleng kalokohan lang.
Nang nagsimula na kami sa O J T at napasok na kami sa kumpanya ni Sir P, lalo pa kaming naging close. Sa opisina, magkalapit kami ng workstation ni N, kasama ang dalawa pa naming katrabaho, kasama rin syempre si Boss. Ang saya ng working environment namin noon, Kuya Will. Habang nagtatrabaho, may asaran, kantyawan, tawanan. At kahit na busy, hindi nawawala yung good vibes sa loob ng opisina. Pagdating naman sa gabi, dahil stay-in kami, mas naging madalas pa ang bonding namin. Sa terrace lang kami natutulog sa ikalawang palapag ng bahay na ginawang opisina. Ako at si N ang magkatabi sa pagtulog gabi-gabi. Bago matulog, ugali na namin ang maglaro ng M L o Farlight. Minsan kahit pagod na sa buong araw na trabaho, maglalaro pa rin muna kami. Pagkatapos ng laro, nagkukuwentuhan pa kami tungkol sa trabaho, buhay, o minsan mga pangarap namin sa buhay. May mga gabi rin na kahit wala kaming masyadong pinag-uusapan, sapat na yung tahimik lang kaming magkatabi, sabay na tinatapos ang araw. Kuya Will, habang tumatagal kami doon, mas lalo akong pinagkakatiwalaan ni Sir P sa mga operasyon at iba't ibang gawain sa opisina. Ramdam ko po na unti-unti niyang nakikita ang sipag at dedikasyon ko. Kaya't kahit hindi niya sabihin, kusa ko na pong ginagawa ang mga bagay na dapat ayusin tulad ng paglilinis ng opisina, pagsasaayos ng gamit, at maging ang simpleng pagtitimpla ng kape para sa kanya tuwing gabi. Madalas kasi ay natatagalan siya ng uwi dahil sa dami ng trabaho. At kahit na malapit lang naman ang bahay nila sa opisina, gusto ko pong kahit papaano ay maibsan ang pagod niya sa pamamagitan ng maliliit na bagay na kaya kong gawin. Si N naman po ay unti-unti na ring napagkakatiwalaan ni Sir P sa production. Mahilig kasi talaga siyang pag-aralan at suriin ang mga projects sa opisina at dahil doon ay nakita siya ni Sir P na may potensyal sa larangang iyon. Sa tuwing may pagkakataon, nakikita kong pinagbubuhusan niya ng oras ang mga dokumento at plano para mas maintindihan ang takbo ng trabaho. At iyon ang dahilan kung bakit mas lalo siyang nagugustuhan at napapansin ni Sir P.
Nakalimutan ko ring banggitin na bago pa man kami formal na magsimula sa O J T kay Sir P, inabsorb na po talaga niya kami ni N sa opisina. Para bang hindi lang basta O J T ang turing niya sa amin, kundi parte na rin ng kanyang team. Dahil dito, mas lalo po kaming na-inspire na galingan sa lahat ng bagay, maliit man o malaki, dahil alam naming may nagtitiwala sa amin at nakikita ang aming kakayahan. May mga araw talaga na nag-iinuman kami sa opisina, Kuya Will, lalo na kapag may natatapos na project o kapag gusto lang naming mag-relax pagkatapos ng isang mahabang linggo ng trabaho. Sa mga pagkakataong iyon, si N ang madalas na nag-aasikaso sa akin. Mautak talaga siya. Hindi siya basta-basta nagpapalasing ng todo. Marunong siyang magkontrol ng sarili, kaya siya ang laging nasa matinong lagay kahit na kami ay nagsasaya na. Ako naman, kabaligtaran. Madali akong malasing at kapag tinamaan na ako, nagiging makulit ako. Kaya maswerte ako na nariyan si N para alagaan ako sa tuwing nangyayari iyon. Minsan, kapag sobra na ang tama ko, siya mismo ang nagdadala sa akin sa C R para paliguan at mawala ang kalasingan ko. Siya rin ang nagbibihis at nag-aalalay sa akin, lalo na kapag hindi ko na kayang kumilos ng maayos. Hindi lahat ng tao gagawin iyon, kaya malaki ang pasasalamat ko kay N. Sa totoo lang, doon ko mas napansin na iba ang klase ng malasakit niya. Hindi lang bilang kaibigan, kundi parang higit pa roon ang pag-aaruga na ipinapakita niya. Isang gabi, nagkaroon kami ng maliit na selebrasyon sa opisina. Masaya kami dahil natapos na rin sa wakas ang isang malaking project na ilang buwan naming pinagtuunan ng effort at pagod. Siyempre, hindi mawawala ang inuman bilang parte ng kasiyahan. Masaya ang lahat, nagbibiruan, nagtatawanan at nagpapalitan ng mga kwento. Hanggang sa, tulad ng inaasahan, ako na naman ang nalasing ng husto. At gaya ng nakagawian, si N na naman ang nag-alaga sa akin. Ang natatandaan ko lang nung gabing iyon, ipinagbilin pa talaga ako ni Sir P kay N. Siguro dahil nakita rin niya kung gaano ako kakulit kapag nalalasing, pati siya kasi pinagtitripan ko minsan. Kaya bago siya umuwi, sinabi niya kay N na bantayan ako. Nang dumating na ang oras ng pahinga, magkadikit kami ni N sa higaan.
Doon, Kuya Will, hindi ko alam kung dahil sa sobrang tama o dahil sa damdaming matagal ko nang tinatago. Pero nagawa kong humimas sa harapan niya hanggang umabot pa sa brief niya. Ang nakakagulat, hindi siya pumalag, hindi siya umiwas. Hinayaan niya lang ako. Pero kahit ganoon, pinigilan ko talaga ang sarili ko. May takot sa loob ko. Takot na baka masira ang pagkakaibigan namin. Takot na baka hindi na maging pareho ang turingan namin kinabukasan. Pagdating ng umaga, nagising ako na siya pa rin ang katabi ko. Agad kong ginising si N at humingi ako ng tawad. Ang sagot lang niya ay, "Langya ka R C, ang kulit mo talaga paglasing." Sabay tawa at bumalik sa pagtulog. Doon ko naramdaman ang gaan sa dibdib ko. Parang normal lang ang lahat para sa kanya. Walang halong galit o sama ng loob. Kuya Will, lumipas ang mga araw at wala talagang nagbago sa pakikitungo niya sa akin. Ganun pa rin siya, maalaga, maaasahan, at laging nariyan. Doon ako naging kampante, Kuya Will. Parang mas lalo ko pang na-appreciate ang presensya niya sa buhay ko. Hindi man namin napag-usapan ng seryoso ang nangyari, pero ang mahalaga, nanatili ang tiwala at samahan naming dalawa. At minsan, naiisip ko, baka kaya niya hinayaan lang ako noong gabing yon ay dahil alam niyang marunong akong magpigil sa sarili at alam niyang mas pinipili kong hindi masira ang pagkakaibigan namin kaysa sundin ang bugso ng damdamin ko. Sa totoo lang, mula noon, mas naging close kami ni N. Hindi lang dahil sa mga inuman o mga gabing tulad nun, kundi dahil sa mga simpleng araw na magkasama kami sa trabaho, nagtutulungan at nagkakaintindihan kahit hindi na kailangan ng maraming salita. Lumipas ang mga araw at ganoon pa rin, Kuya Will. Walang nagbago sa routine namin sa opisina. Paulit-ulit lang ang ginagawa namin araw-araw. Ako ang naghahanda ng pagkain sa gabi. Inaasikaso ko si Sir P at natutulog pa rin akong katabi si N. Hanggang sa dumating ang panahon na nakapagtapos na rin kami ni N, Kuya Will. Sobrang saya ni Sir P para sa amin. Bukod sa natanggap naming dalawa ang dagdag na sahod, mas lalo pa niyang ipinakita ang tiwala niya sa amin. Dahil doon syempre, nagkaroon ulit ng selebrasyon sa opisina. Pagkatapos ng isang linggong leave na ibinigay sa amin para ipagdiwang kasama ang aming pamilya, muli kaming nagsalo-salo sa opisina upang parangalan ang tagumpay na iyon.
At doon nga, Kuya Will, nagsimula ang gabing nagbago sa takbo at ikot ng lahat. Tulad ng dati, nag-inuman kami sa opisina. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang ako ang nalasing, pati si N ay tinamaan din ng husto. Pareho kaming lasing, pero kahit papaano ay nagawa pa rin naming alalayan ang isa't isa at makarating sa higaan. Kuya Will, yung gabing iyon ay kakaiba. Ramdam ko agad na hindi na ito simpleng inuman lang. Habang magkasama kami ni N, pareho kaming lasing, pero sabay ding nabuksan ang aming damdamin. Tahimik ang opisina, tanging tahanan at mga bote ang naiwan bilang alaala ng kasiyahan kanina. Nang kami na lang ang natira, pakiramdam ko ay biglang huminto ang oras. Habang nakahiga kami, mas lalo kong naramdaman ang bigat ng katawan ko at ang init na kumukulong sa loob. Hindi na iyon basta epekto ng alak, kundi halong kaba, pananabik, at damdaming matagal ko nang pinipigilan. Nang mahawakan ko siya, akala ko tatanggihan niya ako. Pero laking gulat ko nang siya mismo ang gumabay sa akin, para bang sinasabi niya, "Sige lang, nandito ako." Sa sandaling iyon, Kuya Will, bumigay ang lahat ng depensa. Para kaming dalawang taong matagal nang nagtatago ng nararamdaman at ngayon ay parehong pinakawalan ng gabi. Yung malamig na hangin sa paligid ay biglang naging mainit, parang bawat pintig ng puso namin ay nagsabay. Walang salita, tanging mga kilos at tingin lang ang nag-usap sa amin. At sa bawat segundo, mas lalo kong naramdaman na hindi na ito basta pagkakaibigan. May mas malalim na koneksyon na hindi na maitatanggi. Oo, alam kong mali, Kuya Will. Alam kong delikado at baka masira ang lahat. Pero nung mga oras na iyon, para kaming tinangay ng alon, wala nang balikan, wala nang makakapigil. At doon ko naramdaman na sa kabila ng lahat, may isang bagay na espesyal sa pagitan namin na hindi na kayang itago ng simpleng katahimikan o pagpapanggap. At matapos nga ng gabing iyon, Kuya Will, hindi na iyon natapos. Sunod-sunod na gabi, paulit-ulit naming naranasan ang parehong sitwasyon. Ngunit sa kabila ng lahat, sa tuwing kasama namin ang girlfriend ni N, normal lang ang pakikitungo namin. Para bang mga tropa lang, parang walang anumang namamagitan sa amin. Hindi mo talaga mahahalata. At dahil doon, mas lalo pang tumibay ang closeness naming dalawa. Mas naging close kami kaysa dati.
Hanggang sa isang gabi na naman sa opisina, Kuya Will. Isang gabi na bigla na lang nag-iba ang lahat. Hindi na tumabi sa akin si N at ramdam ko na parang umiwas siya. Tahimik lang ako, pinipilit intindihin. Pero hindi lang ako ang nakapansin. Pati si Sir P, napansin din niya. Minsan pa nga, pabirong tanong niya, "Nag-away ba kayo?" Pero imbes na sumagot, nanahimik lang kami. Walang salita, puro tinginan lang. At doon ko mas lalo naramdaman na may mali. Hindi ko talaga alam kung anong nangyari. Hindi ko alam kung may nasabi ako o may nagawa ako o baka ako lang ang hindi nakapansin sa pagbabago. Basta ang alam ko, bigla na lang siyang lumayo. Pero kahit ganun, nang inimbitahan ko siya sa family outing namin kasama ang isa pa naming kaibigan na mas close sa kanya, pumayag pa rin siya. Nag-overnight pa kami sa bahay ng kaibigan naming iyon. Doon, Kuya Will, muling may nangyari sa amin, pero hindi ko alam na iyon na pala ang huli. Hindi ko rin alam na sa pagkakataong iyon, iba na ang pakiramdam, masakit, mabigat, at pakiramdam ko ay pinilit na lang. Hindi ko matanggap agad, pero pinilit kong ngumiti at ipakita na ayos lang, kahit sa loob ko ay wasak. Lumipas ang mga araw at isang beses, habang kasama ko si Sir P namimili ng budget na ulam para sa opisina sa kalapit na palengke, tinanong niya ako tungkol kay N. Hindi ko alam ang isasagot, kaya ang nasabi ko na lang ay, "Baka may pinagdadaanan lang po siya, boss." Mahirap magpaliwanag ng bagay na ni ako mismo ay hindi maintindihan. Tumango lang si Sir P at hindi na nag-usisa pa, pero ramdam ko ang pag-unawa niya. Pagbalik sa opisina, tuloy-tuloy ang mga araw, pero hindi na pareho. Nawala na yung dati naming kulitan, yung closeness na parang natural lang, at yung tawa na parang walang hangganan. Tahimik na lang kami sa tabi ng isa't isa, at doon ko naisip, siguro, panahon na. Isang gabi, matapos makauwi ang lahat, sasabay dapat ako kay Sir P pauwi. Tahimik ang buong biyahe sa kotse. Ramdam kong iniipon ko ang lakas ng loob para sabihin ang matagal ko nang iniisip. Nanginginig ang kamay ko, kinakabahan ako. Pero sa wakas lumabas din. "Sir P, maraming salamat po sa lahat. Magre-resign na po ako." Biglang natahimik ang loob ng sasakyan. Ramdam ko ang bigat ng bawat segundo habang hinihintay ang sagot niya. Akala ko magagalit siya o tatanungin kung bakit. Pero ang narinig ko lang ay, Ina-anticipate ko na to, R C. Alam kong mas makakabuti para sa'yo na nasa mas malaking kumpanya ka. Ang kakayanan mo, higit pa sa ipinapakita mo dito. Kaya nauunawaan kita. Hindi ko napigilan, Kuya Will. Halos maiyak na ako pero sabay naramdaman ko rin ang ginhawa. Kasi imbes na pigilan niya ako, tinanggap niya at ipinakita ang suporta niya. Ilang araw na lang ang itinagal ko sa opisina. Tinapos ko lahat ng papeles, inayos ang mga gawain na maiiwan. Si N naman, tahimik lang, nakatitig sa mga dokumentong inaayos ko. Hindi na siya nakikipag-usap, pero ramdam ko yung bigat sa paligid kapag magkasama kami. Unti-unti kong nilabas ang mga gamit ko tuwing uuwi ako at mula noon hindi na rin ako natulog sa opisina. Hanggang sa dumating ang huling araw. Doon lang siya nagsalita at ang sabi niya, "Mag-iingat ka ha, R C." Pilit kong pinigilan ang luha pero ang naisagot ko lang ay, "Salamat." At doon, Kuya Will, tuluyan nang natapos ang kwento naming dalawa. Kuya Will, ngayon nasa B P O industry na ako. Bagong mundo, bagong tao, bagong hamon. Hindi pa rin naputol ang ugnayan namin ni Sir P. Minsan nakakausap ko pa rin siya. Minsan, ikinukwento pa niya na umalis na rin daw si N. Nagpaalam na uuwi raw sa probinsya. Pero nalaman namin na nandito pa rin pala siya, nanatili lang sa bahay nila. Kahit ganon, hindi nagtanim ng sama ng loob si Sir P sa kanya. Ganoon talaga si Sir P, maunawain, mabait, at marunong magmahal sa mga taong itinuring niyang sarili niyang pamilya. At ako naman, Kuya Will, natutunan kong tanggapin ang lahat bilang bahagi ng kwento ko. Masakit, oo, pero iyon ang nagtulak sa akin para magsimula ng panibagong yugto. Doon ko natutunan, Kuya Will, na si N ay isa lamang bahagi ng makulay na nakaraan ko. Oo, hindi man kami nagtagal pero sa maikling panahon na magkasama kami, damang-dama ko ang halaga niya. May saya, may lungkot, may kirot. Pero lahat iyon ay naging kulay na nagpatingkad sa kwento ng buhay ko. Napagtanto ko rin na ang buhay ay tunay na misteryoso. Parang panahon, hindi mo alam kung kailan uulan, kung kailan babaha ng lungkot o lilimutin ka ng taong minahal mo. Ngunit sa kabila ng lahat, laging may kasiguraduhan na muling sisikat ang araw pagkatapos ng ulan. At sa pagsikat na iyon, dala niya ang panibagong pag-asa, bagong lakas, at bagong simula. Kaya kahit masakit, pinili kong tanggapin. Pinili kong maging masaya sa mga alaala kaysa magdalamhati sa pagkawala.
Dahil kung hindi dahil kay N, hindi ko matututunang mas mahalaga pala ang pagyakap sa pagbabago at pagtanggap sa sarili. At ayun lang, Kuya Will, maraming salamat sa pakikinig. Sana ay mapili mong ibahagi ang aking makulay na kwento. Isang kwento ng saya at luha, ng pagkakakilala at pamamaalam, at higit sa lahat, isang kwento ng pagbangon mula sa sakit tungo sa panibagong simula. Salamat sa pagbabahagi ng kwento mo, R C. Alam kong hindi madali ang magbukas ng mga alaala na may kasamang sakit at lungkot. Pero sa pag-share mo, binigyan mo ng boses ang maraming katulad mo na tahimik lang na nakakaranas ng parehong damdamin. Alam mo, R C, habang nakikinig ako sa kwento mo, naisip ko, may mga pagkakataon talaga sa buhay na darating ang taong magpapainit sa malamig nating gabi. Pero hindi ibig sabihin na sila na ang magiging sukatan ng ating bukas. Minsan, dumating lang sila para turuan tayo ng isang mahalagang aral, na ang pagmamahal, kahit sandali lang, ay totoo pa rin. At ang sakit na dala nito ay patunay na naging tao tayo, na umibig tayo ng buong puso. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Hindi ka nagkamali dahil umibig ka. Hindi ka nagkamali dahil nagtiwala ka. Ang nangyari sa inyo ni N ay bahagi ng inyong paglalakbay, ng kanyang paglalakbay tungo sa sarili, at ng iyong paglalakbay tungo sa pag-unawa sa sarili mo rin. Tama ang ginawa mong lumayo. Mas mahirap manatili sa lugar na puno ng alaala, pero wala nang kinabukasan. Ipagpatuloy mo ang paglalakbay mo sa B P O, sa bagong buhay mo. At tandaan, may darating pang tamang tao sa tamang panahon na hindi ka na kailangang takasan. Mga ka-desires, ang kwento ni R C ay nagtuturo sa atin ng tatlong bagay. Una, ang pag-ibig na lihim ay may expiration. Hindi ito pang matagalan kung nakatago lang. Kailangan itong harapin, tanggapin at pag-usapan. Kung hindi, mananatiling multo lang ito sa gabi. Ikalawa, huwag mong gawing dahilan ang alak para sa mga desisyon na alam mong hindi tama o delikado. Ang katotohanan ay nasa puso mo na bago pa dumating ang bote. Ang alak lang ang nag-unlock, pero ikaw ang may susi. At pangatlo, ang paglayo ay hindi pagsuko. Minsan, ito ang pinakamahirap, pero pinakamahalagang desisyon na kailangan nating gawin para sa sarili natin, para makahanap ng kapayapaan, para makapagsimula ulit, Kaya sa lahat ng nakikinig, kung ikaw ay nasa katulad na sitwasyon, tandaan, ang init ng gabi ay sandali lang, pero ang lamig ng bukas ay magiging simula ng iyong bagong init ng pagmamahal sa sarili at sa lakas mong bumangon. Salamat R C sa iyong lakas ng loob at sa lahat salamat sa pakikinig. Kung gusto ninyong ibahagi ang inyong kwento, mag-message lang kayo sa amin. At huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang video na ito. I-click din ang notification bell para laging updated kayo sa mga bagong kwento dito sa M two M Desires. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat. This is Kuya Will reminding you, mahalin ang sarili bago ang iba. Kasi kung hindi mo kayang mahalin ang sarili mo, paano mo mamahalin ng tama ang iba?